Hello, what's up guys? Ang magandang araw na naman sa ating lahat. So again, welcome sa ating channel. So for today's video guys, uh, meron kasi problema yung sasakyan ko. Uh, yung isang bolt kasi nag uh, loose thread na. So bracket nung alternator ko, uh, nag, nag loose thread na. So may napapansin akong noise kapag ka tumatakbo yung sasakyan. Pag umabot na ng two thousand R P M, para may grrrr, may sound na gano'n. So napag-isipan kong ano, napag-isipan kong bumili ng ganito. Ito guys. Pang rethread to, yung pang tapping ba? Hand, hand tap. Kasi i-thread natin. Kasi yung bolt na nag-loose guys is ten millimeters. So uh, magre-retread tayo ng twelve millimeters para uh, mailagay natin ng maayos yung bracket ng ating alternator. So tara, sundan nyo yung video kung paano tayo mag-rethread. Alright, ito guys. So yung alternator natin is andito. Ito yun. So yung isang bracket niya dito sa ilalim, uh, loose thread na siya guys. So ayan o, kung makikita nyo, ayan. So yan yung alternator. Ayan, kung makikita nyo, ayan, ayan, ito yung alternator. So itong bracket niya, ayan, ayan, ito yung pinag, yung, uh, nag, kapag ka nag-adjust ka, kapag ka nag-tighten ka ng alternator, ito, ito yun siya. So itong bolt na to guys is loose thread na. Actually hindi yung bolt yung na-loose ah, yung, yung mismong thread dito sa ano, yung pinagkakabitan niya, yun yung na-loose, yun yung nag-lost thread. So tatry nating mag, uh, tapping dyan dito. Tatry natin, kasi ito uh, ten millimeters, so magtata-, magtatap tayo ng, magtatapping tayo ng twelve millimeters. Of course magpapalit tayo nito ng bolt na twelve millimeters din. Okay, yan guys. So uh, natanggal ko na. So yung ginawa ko dati, pansamantala nilagyan ko ng uh, parang shim doon para humigpit lang ng konti to, para hindi lang siya matanggal, ano. Ayan, so actually ito yung bolt walang problema. Yung bolt is okay, pero doon mismo guys, doon mismo, yung thread dito, yung pinagkakabitan na, yun yung nag, uh, tawag dito, yun yung nag, uh, loose. Wala lang thread. Okay guys, so ito yung nabili nating pang, ay yung hand tapping. Yan. Of course, yung pinakamalaki dito is yung M twelve na. Okay. Ito. Yan, M twelve. Yan. Ayan, ito guys. So, uh, ito yung M twelve. Uh, of course, lalagay natin dyan. Yan.
So, just make sure na straight. Actually, first time ko din itong gumawa ng ganito. Ayan guys, so uh, talagang medyo pahirapan yung pag-tapping uh, natin dyan kasi nga hindi ko magamit itong ating uh, itong handle niya, no? Hindi ko magamit to kasi nga uh, napakaliit ng space. Buti na lang meron akong ratchet na parang maliit na gaya nito. So, ayan. So talagang medyo pahirapan guys. Medyo mahirap kasi nga hindi tayo makagalaw ng, ng maayos. Pero hopefully kasi ayun medyo may pumasok na ng kalahati. And halos hindi ko makuna ng video kasi uh, dalawang kamay ko yung naka ano, tsaka hindi rin makikita kapag nilagay ko yung kamay ko dito, halos hindi rin makita sa video. Ayan, so uh, from time to time guys, tinatanggal ko yung tapping natin and uh, nililinis ko to. Ayan. So yun, oh, may halos may kalahating thread na siya. So hopefully tuloy-tuloy na hanggang sa pumasok dun sa pinakaloob, ano. Okay, yan guys. So uh, almost nakagawa na tayo ng thread. Yan, so yan guys, so makikita nyo, yan, pumapasok na siya guys. So all the way na po yan hanggang sa pinakaloob-looban. Eh, ayan na siya guys, oh. Ayan, at least uh, mayroon ng thread ano, at mayroon ng kakapitan. So lilinisin ko na lang siya ng tubig. Kasi wala naman tayong ibang panglinis dito. Ayan. Para matanggal yung mga debris doon sa loob. Ayan. Ayan, okay guys. So ito na yung binili kong twelve millimeter kanina. So try natin ipasok. Ayan, guys. So yun. Ayan. So konting ano na lang yan, konting linis tsaka konting uh, paghigpit. Sure na sure na yan guys. Ayan.